Kuha kami ng ano, guys. Ano, kita nyo, sigarilyas. Sigarilyas at mani. Ang haba ng sigarilyas. Ano nga tawag ng sigarilyas yan? Imported. Ayun pa oh. You know? Yan, ito ang sigarilyas. Uy, ang haba. O, dyan, yan oh. Yan mo. Kuha kami ng sigarilyas. Ah, ala, andun oh, may dako kayo. Dako kayo, guys. Oops. Oops.
Dalawa na tayo ako
Sa tong dako kayo. Ah, yan oh, ang haba naman. Tataba. Ang taba ng sigarilyas. Uy! Halika diri long. Ayog inter. Di man ka kabalo pa. Uy! Uy, kadako. Grabe, kataas. Dako, taasan ni oy. Sila ni ka ano. Lamrog kataas ang kamot. Tanawa. La daghana oy. Oh, kuyawa ni oy. First time. Taas kaayo. Be? Uy, oh, nabali. Gihan. Uy, kalami ani oy. Kalami ani, guys. Lami kini sa gulay. Ali ka na lang. Ingani kanindot pag naa ka sa probinsya. Kay pwede ra ka mananom. Di na ka magpalit, tanom ka lang. Pag masipag ka, mayroon kang aanihin. Diyan, dali ka. Uy! Wala, daghan na day dira, uy. Grabe. Buti inakyat mo. Uy, yun pa han, oh. Ay, ito, tingnan niyo ang haba, guys, oh. Sa si ate man. Oo, dali lang. Ari ko. Bi, give mama, bi. Yulog lang han. Puno na kaya mong silupin, guys. Ari ko. Uy. Uy. Uy, kadam. Uy, medyo ano na siya, oh, kani oh.
Daghan kaayo mo kuha. Tara. Lap. Dali la. Aray ko. Saan naman ni? Oo. Aray te oh.
Dako na, oy. Dako na, dako na. Yan kita ko. Kuha na ko. Dako na, oy.
Ay, iyan ang agian dira ron. Dito oh, pikas oh. Kay
Dako na siya, oy. Dako na.
Kaila di ka ani te?
Baby pa na, ah.
Kaila di ka ani?
Ano ala, karabantas na.
Gani.
Mahal ba naman na mo, 6 peso, kuha mo lima.
Gani no kani dag-as.
May ko similya akong tanong.
Gani. Daghan kaayo mong kuha, guys. Tara oh.